Mga minamahal kong kababayan, matapos ang aking ikatlong termino bilang inyong congressman, inakala ko na ang halalan ay magiging panahon ng paghilom at pagkakaisa. Ngunit sa halip, patuloy pa rin ang paninira. Hindi lang sa akin bilang lingkod bayan, kundi maging sa aking pamilya. Marami sa mga binabato sa atin ay pawang mga kasinungalingan at fake news. Isa na riyan ang issue ng di umano'y pagbabakbak ng bundok. Ang totoo po, wala pong katotohanan ito. Ang mga proyektong binanggit, kabilang na ang mga farm-to-market road sa mga liblib na bahagi ng ating lalawigan, ay dumaan sa masusing pag-aaral ng D P W H. May maayos na plano at may malinaw na public consultation kasama ang mismong mga residente. Sa mga naninira, napakadaling magsalita, napakadaling pumuna. Pero hindi nila nararanasan ang araw-araw na hirap ng ating mga kababayang naninirahan sa mga ilaya. Ang mga kababayan natin kailangan maglakad ng ilang kilometro sa putik o mabatong daan. Dala ang kanilang ani o may pasyenteng kailangang dalhin sa ospital. Ang mga kalsadang yan ay hindi lamang kaginhawaan, kundi kaligtasan. Kailangan po yun. Isa din sa mga alegasyon na lagi pong ibinabato sa atin ay ang sinasabing walang pagbabago sa ospital. Mga kababayan, kung inyong matatandaan, ilang taon pong nakatengga ang bagong gusali ng ating ospital. Hindi ito mabuksan-buksan noon dahil sa mga kakulangan ng dokumento at requirements na sanay na isagawa ng nakaraang administrasyon. Ilang taon itong naging patunay ng napabayaan na pangarap para sa mas maayos na serbisyong pangkalusugan. Pero dahil sa pangarap ko para sa kalusugan ng bawat Marinduqueño, inayos po natin ang mga dokumento, tinahak ang tamang proseso at binuksan ang ospital na matagal niyong inaasam-asam. Naglagay po tayo ng bagong kagamitan. Inuna po muna natin ang infrastruktura, maayos na po ang gusali, kumpleto na po ang kailangan. At tulad ng lagi kong sinasabi bago ang eleksyon, hindi po matatapos ang pagbubukas ng ospital sa pagtatayo ng gusali lamang. Kailangan po natin ng sapat na tao, sapat na doktor at nurse, sapat na eksperto. Kaya po tayo ay nagbigay at patuloy na naglalatag ng scholarship program para sa mga kabataan natin na papasok sa larangan ng medisina. Ito po ang layunin ko, na sa tamang panahon, ang ating ospital ay hindi lamang maganda ang itsura, kundi may sapat na tao na maglilingkod sa bawat isa sa inyo. Tulad rin ng matagal nang ginagamit na issue laban sa amin, ang paglalagay ng marker or simbolong V sa mga proyekto.
Bakit nga ba ito laging ginagawang issue? Oo, pera ng taong bayan ang ginamit. At hindi po namin yan inangkin. Ang marker o tatak ng isang namumuno ay hindi para sa pag-aangkin. Ito po ay para sa accountability. Ang ibig sabihin, ito ang proyektong naipaglaban natin. Ito ang resulta ng ating pagsusumikap. Ito ang pruweba ng ating paninindigan para sa tunay na serbisyo. Kasi kung wala pong marker o simbolo, ang sasabihin din ng ilan ay, wala namang ginawa yan. Nasaan ang nagawa mo? Wala naman pala. Ganun po talaga kapag may gustong pabagsakin. Kahit may nagawa ka na, babaliwalain. Pero kami, kahit batuhin, hindi po titigil sa paglilingkod. May ilan din na nagsasabing walang nagbago sa usapin ng kuryente. Pero huwag po natin kalimutan na ipatayo at naikabit ang mga submarine cables na ngayon ay nagbibigay ng twenty-four oras na kuryente sa Barangay Polo, Maniwaya at Mongpong. Mga isla na dati limitado at mahirap ang kuryente. Nagdagdag tayo ng mga generator na mismong ang dating Department of Energy Secretary Al Cusi ang naghatid sa ating lalawigan. Pruweba na sa pakikipag-ugnayan natin sa nasyonal na pamahalaan, may naabot tayong tulong. Noong kasagsagan ng heatwave at biglaang nagsipa ng demand sa kuryente, pinakuha natin ang power barge na nagbigay ng karagdagang supply para sa buong lalawigan. Lahat po ito ginawa sa maikli kong panahon na panunungkulan. Hindi po perpekto, pero ito po ay may mga konkretong hakbang. Hindi salita, kundi gawa. Isa rin pong issue na nais nating sagutin ay tungkol sa Bagtingon Small Reservoir Irrigation Project. Ito po ay naaprubahan pa noong twenty fourteen at isa ito sa pinakamalaking proyekto sa ilalim ng N I A Mimaropa. Ang proyektong ito ay hindi minahan, gaya ng pinalalabas ng ating mga kalaban sa politika. Ito po ay isang irrigation project na may layuning patubigan ang two hundred twenty-six na ektarya ng sakahan at tulungan ang two thousand one hundred fifty na magsasaka sa Buenavista. Meron siyang dam, spillway, kanal at access road. Isang napakahalagang hakbang para sa seguridad sa pagkain at kabuhayan ng ating mga magsasaka. Mga kababayan, kailan pa naging kasalanan ang may magawa? Kailan pa naging mali ang tumupad sa tungkulin? Kaya ngayon, nananawagan po ako. Itigil na po natin ang fake news. Itigil na natin ang paninira. Itigil na ang pagmumura at pambabastos sa social media. Hindi po ito ang ugaling Marinduqueño, hindi po ito ang ugaling Pilipino.
Inakala ko na hindi ko na kailangan magpaliwanag dahil kilala ninyo ako at ang pagmamahal ko sa inyo. Pero sa harap ng mga atake, minabuti kong humarap sa inyo dahil malinis ang aking konsensya. Sa dulo ng lahat ng ito, ang totoo ay lalabas at lalabas din. At ang totoo ay ito. Nagsilbi kami ng tapat, nagmahal kami ng totoo, at gumawa kami ng paraan para pagandahin ang Marinduque. Hindi namin kailanman sinabi na perpekto kami. Pero ang hindi namin kailanman ginawa ay ang magsayang ng panahon sa paninira ng kapwa. Sa halip, inuna natin ang paggawa. Inuna natin ang paglingap. Inuna natin ang serbisyo. At para sa lahat ng ito, salamat sa inyong pagmamahal, suporta at pananalig. Patuloy tayong maglingkod, magtulungan at magpakatotoo. Para sa Marinduque na tunay na dama ng bawat mamamayan. Yan ang serbisyong may puso.